So, ayan guys, punta na tayo sa dulo. Ayan guys, yung panungkit ko, sobrang haba siya. So ayan, pupunta tayo sa dulo at mangunguha tayo doon guys. Kasi nakita ko mayroong isang malaking puso ng saging doon guys. Tapos ating gagataan. Ayan. Medyo malayo-layo din siya guys. Ayun, sa may dulo guys, sa may sasakyan. So, ito yung ating paligid guys, medyo greenish siya. So, ito yung puno guys siya ng saging. Ayan, kukunin natin yung puso siya guys ng saging dito. Lagay lang natin muna sa gilid tong ating ano guys, para inyong kita. Ayan. Itatago lang natin siya sa gilid guys, para hindi siya maano ng sakyan. So, ayan siya guys. Ayan. So, ito na siya guys. Nakuha na natin yung puso ng saging natin guys. Ayan. Ang laki-laki niya guys. Ayan, kasama natin panungkit. So, ayan. Uwi na tayo sa bahay guys. Nakuha na natin. Ayan, ganyan siya kalaki guys. Yung iba dun guys, hindi pa pwede. So, ayan. Pauwi na tayo. Kuha na natin.